Ito to. Yan. Ito ang ano, nalaglag.
Ay, sa timing chain.
Oo, doon napalitan na yun, bago na yun eh.
Lolo R D T V.
Good morning, good morning mga po. Ayan, papagawa ko yung aking motor ngayon dahil uh, na slide na yung clutch lining.
Ayan, uh, hirap na nga itong padyakan, no?
Wala na.
Uh, full adjust ko na ito, uh, wala pa rin. Kaya nandito na, dinala ko na sa mekaniko para magawa na talaga yung ano niya, uh, clutch lining. Dahil uh, nako, napakahirap naman talaga magbiyahe pag may diferensya ang ating service. Marami pa talaga itong papalitan eh. Pero unti-unti lang. Uh, ito nga, tiningnan niya kung may sira ba ang ilalim nito, yung housing niya. Ang clutch lining wala na, pudpud na. Yung housing may tama na rin to.
Tama.
Tama na.
Tama, laki. Ayun.
Wala na, lalim no? No?
Paano ito yun?
Ayan, ito nilinis na nga yung makina dahil putik-putik man ang loob nito ng makina.
Oo.
Dahil siguro sa sobrang tagal at saka pinapalitan ko ng uh, preno sa huli dahil wala na, wala nang preno to sa huli. Kaya pinalitan natin ng bago. Yan, bago na rin tong clutch lining at saka yung housing.
Nakagaling yung ego ito eh.
Original doon. Okay.
Yan, bago na nga, lagas na naman tong ating bulsa naman ito.
Ayan yung uh, bago mga po.
Mahigit four thousand ang magagastos naman natin ito.
Bagong
Ang importante, ah, ang mahalaga na magawa talaga. Kasi araw-araw nating service ito. Ah, mahirap na pag masiraan tayo sa kalsada. Lalo na pag gabi magbiyahe ay nako, napakadelikado talaga. Kasi wala tayong mapagawaan, di magtutulak tayo nito. Kaya kahit wala tayong budget, kailangan nating uh, mangutang para mapagawa talaga itong ating uh, service. Dahil uh, mahirap mag-commute. Kaya kailangan talaga nating mapagawa. Kaya ito na inasimbol na ng uh, magaling na mekaniko dito sa uh, aking pinapagawaan. Diyan kasi ako dati nagpagawa eh. Parang okay naman gumawa kaya diyan ako bumalik. Kasi ako, masilan din kasi ako sa mga gawa kasi sa mga mekaniko. Pag bara-bara kasi yung paggawa sa aking uh, service ay hindi na ako bumabalik. Pag alam kong palpak yung gawa, ah, hindi na ako bumabalik. Kasi siyempre gamit natin araw-araw yan. Paano kung uh, masiraan tayo? Kaya kailangan doon tayo sa mekaniko na marunong mag-ayos uh, at saka hindi bara-bara magtrabaho. Kaya yan, kaya diyan ako bumalik kasi maayos naman sila gumawa. Kahapon, pag pag-uwi ko kahapon ako, napakahirap talaga kasi uh, wala na, malakas yung andar niya, mahina ang takbo. Kaya sabi ko pag uh, makadali ako ng pera, papagawa ko na ito kinabukasan. Kaya yun, uh, nagawa ko na ngayon dahil uh, wala na talaga kanina, nahirapan ako kanina pagpasok uh, kasi tagal niya umandar. Mabuti na lang at uh, umandar siya.
At tuloy-tuloy yung takbo ko. Pagkatid ko sa bunso ko doon sa eskwelahan, dire-diretso na ako dito sa trabaho ko. Ay, walang patay-patay. Ayan, nilagyan na ng langis at para matisting na kung uh, okay ba ang kanyang uh, gawa. At pina-tune up ko na rin yan para kondisyon na talaga. Importante talaga na makondisyon talaga kasi araw-araw talaga nating service ito. Ang papalitan ko naman sunod nito ay ang uh, upuan na naman kasi oh, plastic lang yung nilagay ko dyan. Kawawa naman to si R S ko. At saka yung uh, brake sa una, palitan din. Pudpud na. Yan. Unti-untiin lang natin kay kulang tayo sa budget. Ayan, tinisting na nga ng uh, mekaniko kung ayos na ba siya tumakbo. Ayan, kung natapos nyo ang aking video, please follow, like and share. Huwag niyong kalimutan mga po ang aking Facebook page at saka YouTube channel, Lolo R D T V.